Gusto mo ba na ikaw lamang ang mamahalin ng taong mahal mo habang buhay? Kaya kung gusto mo na kayong dalawa ay magmamahalan sa isa't isa habang buhay, ay gawin itong ituturo ko sa inyo ngayon. Ito'y napakasimple lamang pong gawin at paniguradong ito'y napaka-epektibo basta magtiwala ka lang sa mga ganitong pamamaraan. At ang ritual na ito ay pwede gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo, as long as one hundred percent ang paniniwala mo sa mga ganitong usapin. At kung bago lamang napadaan sa channel na ito, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Ang gagawin mo lamang ay maghanda ka ng garapon, lagyan mo ito ng kalahating asukal. White o brown sugar ay pwedeng gamitin. At pagkatapos, kung mayroon kayong larawan na dalawa, yung magkasama kayo sa isang picture, kayong dalawa ng taong mahal mo, ay pwede mong gupitin ito at isulat mo lamang sa likod ng larawan niya ang pangalan at apelyido mo ng isang beses, at sa ibaba ay isulat mo rin ang pangalan at apelyido niya ng isang beses lamang. At saka itusok o ibaon mo ito sa garapon na may asukal. At kung sakaling wala po kayong larawan na dalawa na magkasama kayo, ay kumuha ka lamang ng papel at panulat at saka isulat mo ang pangalan at apelyido mo ng tatlong beses at sa ibaba isulat mo ang pangalan at apelyido niya ng tatlong beses. At pwede mong itupi o i-roll ang papel, tsaka mo ito ibaon o itusok sa garapon na may asukal. Wala na po kayong kailangan pang banggitin o ibulong na spell, basta gawin itong ritual na tama ang pagkagawa mo. At pagkatapos, takpan mo na itong ritual at itago ito sa damitan mo. Itago ito pang matagalan dahil isa itong gabay para kayong dalawa ay magmamahalan habang buhay, malayo o malapit man kayo sa isa't isa. At kung sakaling kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.